Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Annabs. Pangalawang beses ko na ito magpa-perform para sa Third Thursdays at saka kahit saan. <laughs> Una, gusto ko muna magpasalamat to everyone that has been so encouraging and supportive since nung first time ko mag-perform dito. May mga lumapit sa akin after that event and said really, really nice things. Yung mga nag-DM sa Instagram and watched the performance on TikTok. Thank you so much. Gusto ko lang sabihin na dahil sa inyo, nagkaroon ulit ako ng lakas ng loob to sign up and try to perform here again. So thank you so much. So ngayong gabi, yung inihanda ko para sa inyo ay inaalay ko para sa mga kapwa ko nasa corporate. Ang pamagat niya ay 1 PM. UK time. Yes, I am that bitch after 1 PM. UK time. Dahil hindi pwede sa opisina. Dahil sa opisina, kailangan kong maging ibang tao. Kailangan kong magpalit anyo. Kailangan kong maging isang propesyunal na laging may sapat na bandwidth para agad makasircle back sa mga stakeholders to keep them in the loop sa bawat actionables, deliverables, habang ako ay nalulunod sa lahat ng miserables. As in mga miserableng comments like, "We like everything, everything's great, it's perfect. But the team and I were thinking it needs a few tweaks. Minor revisions, very minimal. It's so minimal na kayang-kaya by EOD na alam namin parehong malaking kasinungalingan pero kailangan kong kagatin ang aking dila at makontento na lang sa mga mumunting pag-aalsa na nakapaloob sa katagang noted. Period. Walang emoji. Dahil in this economy, kailangan kong maging nanay ko na may isang libo't isang trabaho. Lunes hanggang Biyernes, guro ng Filipino sa isang pampublikong high school sa Tondo. Dalawang beses sa isang linggo, nagtutuwid ng dila ng mayayamang estudyante sa isang pribadong kolehiyo sa Taft. Tuwing Sabado at Linggo, tutor sa mga bata at Avon sales lady sa kanilang mga nanay. Dahil kailan ba naging sapat ang pasahod sa mga guro?
Dahil in this economy, kailangan kong maging tatay ko. Na di inda ang giyera sa Middle East para makapagpadala ng mga gintong alahas galing Saudi. Hindi para may maisuot, pero para may maisangla kapag kapos at laging kapos. Kaya naman sa mga sulat at litrato na lang niya ako nakitang lumaki. Dahil in this economy, as a middle-class kid, lumaki ako sa love language ng sweldo. Hanggang sa ito na rin lang ang alam ko. Kaya naman baliwala ang lumangoy sa kumukulong kumunoy ng modern slavery ng nakangiti at nakablazer. Dahil mahal, magmahal ng pamilya, ng kapwa at ng sarili sa ilalim ng kapitalismo.
Ay, sige. Sino ba?
Pero mahal kong fellow corpo, kailangan mong lumaban.
Check ko lang kung saan nakapasok. Wala dito.
Ang trabaho ay hindi pagkatao. Huwag mong hayaang tuluyan kang maglaho sa ilalim ng iyong balatkayo. Because you are that bitch. In 3, 2, 1 p.m. UK time. Maraming salamat! Thank you!